Excuse me. Beep, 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 beep. Wala, bata pa. Sanay na sa ano, sa tawag. Beep, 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 beep. Meron akong, meron kami natirang ano kagabi. Pansit. Pansit na may patola. Tapos dito.
Nagtubig na naman yung mga kainan na.
Oo nga eh.
Lakas ng ulan eh. Uy, kumakain sila ng gulay, tsaka pansit.
Oh? Inaano niya ako.
Bakit di sila kumakain ng pansit?
<laughs> Inuna nila yung pellet. Mamaya babanatan din nila yan. Wala namang wala namang ano yan eh, iniiwan na pagkain yan eh.
Siyempre.
Sarap sila kumain, oh. Yung isa napilay. Dahil sa sobrang katabaan, tumalon dun sa mataas na bahay doon. Dito. Dito.
Tapos,
Eh, magpapakain ako. Papakain ako. Tumalon. Nagmamadali. Eh, sa sobrang taba niya, nadali yung ano niya, pa, napilay. Parang ako, <clears throat> overweight, sumasakit yung tuhod. <laughs> Dito tayo sa mga brown eggers. May itlog na sila. Kahapon, dalawa na yung nakita ko. Ngayon, tignan natin kung ilan. Sa taas, kinapa ko kahapon, wala eh. Tignan ko ngayon. Pero papakainin ko muna sila para hindi sila nakikigulo.
mag magulo.
Hmm.
Pati yung Brahma magulo dito sa loob.
Hindi. Kasi siyempre, bah, nandiyan na kagad kayo.
Tapos na sila kumain.
Andun yung patola.
Ayaw nilang patuloy.
Pinansit nyo lang yung patola. Yun. Oh, doon, doon, doon.
Pasok. Dito sa side.
Hmm.
Hmm.
Eh, kayo, oh, sige, dito kayo kumain, oh, yun, oh. Para hindi ka rin kayo nakikigulo.
Binigyan na kayo ng pagkain doon na.
Four.
Okay na.
Hmm.
Kain sila.
Hmm.
Silipin mo nga muna doon.
Dali, titignan ko dito.
Sige.
Excuse me. Habang kumakain kayo. <coughs> Ayun, tatlo na.
Oh.
Lima to eh, lima. Eh,
Doon.
wala ano to. Dami. Ito, lima to, ibig sabihin.
May nadagdag.
O, tatlo. Ayun.
Shh, shh, shh. Uy, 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 uy. Mga baby. Sandali lang.
Ito medyo parang ano ah. Ano ba to?
Freckled.
Oo. Hindi gaano mo.
Ay, Bibi, lumabas dyan. Tutukay ka ng mga manok. Yun.
<laughs>
Yan. Ito, mga dami egg to eh. <laughs> Tingnan mo pagkaka...
Kakaiba.
Oo, light to.
Pero light yan ah.
Pero, pero pwede na.
Ah, can full na.
Dami. Oo, pwede na. Tapos meron sila mga ganyan, no. Parang totoo talaga sila. Oh.
Balik mo na muna doon.
Ay, di ba galing? Dami egg. Ito dami egg, malikot eh. Oh, ayan oh. Ito parang
Parang itlog ni Princess.
mas speckled tong isa. Marami siyang parang...
Si Princess ba yung nag-iitlog ng ano?
Oo, maraming pultik-pultik.
Sa mga hindi nakakaalam, si Princess isa sa mga nanay ng mga ano, brown eggers.
Oo, ito, ito ano, parang nagpupulbos. Hoy, hoy, hoy. Sige, labas, labas. You don't belong here. Bubugbugin kayo na.
Well, meron na tayong itlog.
Kaya ako nga tinanggal si Choy Choy tsaka si Tetet para hindi kayo binubugbog eh. Magpapabugbog naman kayo ngayon dito sa mga manok. Ay, sinisipon ako. Alam nyo, sinisipon ako. Kami pala siya. Uso ngayon yun.
<laughs>
Well, tatlo na yung itlog. Doon sa taas, wala. Siguro hindi nila ganong type doon. Parang hindi.
Kasi nandun si Kobe eh.
Oh, tingnan mo yung pugad doon sa taas. Hindi ganong cozy eh. Di ba?
Oo.
Doon sa baba, cozy kasi.
Siguro kailangan pa nating ayusin ulit.
Gusto nila ang pugad yung cozy eh. Pero dito ko naman talaga sila gustong mangitlog sa baba. Sa taas, in case lang na may nangingitlog dito, para hindi siya maistorbo doon sa, sa taas. So, nakatatlo na kami ng itlog. Pero nung last video, nagpainom kami ng Egg one thousand. Katulad ngayon. You know, Egg one thousand. Pero papalitan ko na yung mamaya-maya. So, hindi, uh, hindi ibig sabihin dahil uminom ng Egg one thousand eh, ng itlog. Hindi po. Kasi, eventually, mangingitlog na talaga yan. Kasi mga kapatid niya nangingitlog na. Parang it's a matter of
Days.
oh, time na lang na mangitlog na sila. Kasi, talaga mangingitlog na yan sila. So, nagkataon lang na nagpainom tayo ng Egg one thousand, eh, nangitlog na sila.
Kasi ang egg one thousand naman ay?
Ang Egg one thousand naman, hindi naman yan pampaitlog. Pampaganda yan ng quality ng itlog at pampaganda ng production ng itlog. Yun yung pam-, ayun ang bisa ng Egg one thousand.
Yes.
So, ito, uh, hindi ko muna uh, tetestingin kasi wala pa itong epekto ng Egg one thousand eh. No?
Oh, hindi naman agad basta-basta may effect.
Oh, hindi naman kagad epekto yun eh. So, ikikip ko muna ito. Hindi ko muna, hindi ko muna Bubuksan, no? Bubuksan natin yung next. Titingnan natin. Sigurado yun, tumanggap na yun ng egg one thousand. No? Mga siguro mga palipas lang tayong konti. I-check natin yung shell quality. So, uminom na naman sila ng egg one thousand nila. Oh.
Mm. Sarap.
O, di ba? Meron na namang, meron ng pakinabang yung mga brown eggers namin. Pero ma- medyo iba yung timing namin dun sa mga brown eggers eh. Masyado naming pinatanda yung mga nanay nila bago kami kumuha ng replacement. Dapat medyo dumalaga pa sila na kumuha na kami para nangingitlog na yung, yung mga anak bago namin sila ikal. Ginawa namin, nung may sisiw na kami, kinal na namin sila.
<chuckles> Kaya matagal walang itlog.
Oo, kaya matagal kaming walang brown eggs. So next time, ganun gagawin namin. Habang palaki yung mga replacement, di muna namin sila ikakal. Ganda ng itsura, oh. Uniform.
Mm.
Ah, di ba? Ma- tapos consistent yung ano, yung laki nila.
Pag-meet kaya natin yung Brahma at saka yung brown eggers, ano kaya magiging effect?
Ay, hindi ko alam. Pero itong mga Brahma, itong mga Brahma talaga malalaking manok talaga yan.
Laki nila, ne?
Matatangkad.
Ano kaya effect niya?
Pero nung bata-bata sila, ano sila yung mabuto?
Mm.
Bony. Pero ngayon bumulas. So mabigat na.
Mm.
Paano, paano kaya nila kakayanin? <laughs> Pero tandang pa yung mga yan. Mas bata yung mga Brahma kaysa sa mga brown eggers.
Oo. Ganda. Mag- Mag-itlog kayo ng marami, ha?
Uh, sigurado mamaya kasi maaga pa eh.
Oo.
Uh, six o'clock pa lang eh. Sigurado itong maghapon na to may itlog na. So ibig sabihin tatlo.
Meron pang isa.
Tatlong itlog, no? Merong isang hindi pa nangingitlog.
Alin dun?
Alin kaya sa inyo? Sigurado ngayon mangingitlog yun. <laughs> Or pero may, eventually may mangingitlog ngayon kasi ang ang cycle ng manok eh, ay everyday nangingitlog pero may isang araw siyang pumapalya.
Rest day la.
O meron siyang ganun eh. Or, or minsan dalawang araw, ganyan. Pero eventually may mangingitlog sa apat na yan, may mangingitlog ngayon. Pero dahil since dumalaga pa sila, maaaring hindi pa sila mangitlog or siyempre hindi pa regular yung kanilang uh, oh, yung cycle ng pangitlog nila.
Cycle.
Kasi first time mommy sila eh. First time na magiging egger sila.
Gaganda nila, no?
Yes.
Tama yung mga nilagay natin singsing, oh.
Inom pa kayo dito, oh. Inom pa kayo dito. Pero babaguhan na rin yan, eh.
Oh, lalagay na ng fresh para everyday fresh. So, ayan, ah, meron na kaming uh, brown eggs na hindi pare-pareho ang itsura. Ito, ganito, hindi maganda to. Para sa akin, ah. Hindi ko gusto yung mga, mga specs-specs na ganyan. Gusto ko ganito. Ah. Pag tinignan mo sa, ano, iba talaga itsura ng isa eh.
Oo.
Sino sa inyo ang may gawa nito?
<laughs> Sino sa inyo anak ni Princess?
Siguro ito.
Hindi natin alam.
<laughs> Hindi natin alam. Oh. Kasi pare-pareho sila. Pero pag siningle pen mo yan, malalaman mo kung sino.
Mm-mm.
Ah, sige ah, ngayong maghapon, requirements, magdagdag ng itlog.
<laughs>
Para, oo.
Pressured?
Well, hindi. Hindi pala natin pwedeng ikumpara to sa sa magiging itlog nila.
Oo. Bakit?
Kasi maluluma na to eh.
Oo.
Kung mag-aantay tayo ng next batch, ay hindi naman, okay lang.
Depende, depende.
Okay.
Let's see.
Sa next, sa mga next episode o sa next episode yun, ko-compare natin yung itlog nila sa na, ngayon. Na wala pang talab to ng ano, kasi buo na yan sa loob nila eh.
Mm-mm. Actually, naka-line up na yung mga eggs nila dun eh.
Oo, naka-line up na yung mga itlog niya eh.
Yung mga naka-line up siguro, yun ang pwedeng malagyan ng egg one thousand.
Oo, yung mga, mga nasa dulo-dulo pa.
Mm-mm.
So, let's see kung ano ang epekto ng Egg one thousand sa next episode. Ha? Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam.
Paalam!
Ah, Operasyon Mangitlog, ha? Operasyon Mangitlog.